Hello guys. Basiyong utok na ko ron, guys. Wa ko wa ko inauna ang mga content. Amo na akong na una-unaan ron. Spelling lang sa ako. Spellingon ni nako kining gikan sa alas hantod sa king. Kining alas uno ni siya. Spellingon ni nako. Sige. Larga. O, karon spellingon nako ang alas. Wa na ang alas. O N E. Oh. Alas. Spellingon nako ang to. T W O. Spellingon nako ang three. T H R E E. Spellingon nako ang four. What? F O U R. Spellingon nako ang five. F I V E. Spellingon nako ang six. X S I X. Spellingon nako ang seven. S E V E N. Spellingon nako ang eight. E I G H T. Spellingon nako ang nine. N I N E. Spellingon nako ang ten. T E N. <laughs> Spellingon nako ang Jack. G E C K. Spellingon nako ang Queen. Q U E E N. Salamat guys sa inyong pagtanaw.